Hello guys! Welcome back dito sa ating channel. So kararating lang natin guys at kakatapos ko lang maligo. So ang oras natin ngayon ay 11 o'clock na ng gabi. Kasi nga, kararating lang natin. So hinihingal ako kasi nag-exercise ako ng sandali. So makikita niyo yung aking paligid ay napakakalat na. Ang dami nakatambak ng mga damit. So yung mga labahan ko yun. Kasi guys, pag umaalis kami, labo-labo kaya basta ko na lang siya ginaganon. Hayaan mo ng kwarto ko naman to. Ayan, ngayon weekend, maglilinis na naman tayo. So ito yung mga hinubo ng alaga ko. Labahan niya. Ayan, yun naman yung mga plantsahin ko. So nalaba ko na yan siya. So sigurado papaplantsa natin yan ngayong Friday and Saturday. So ayan. Patuyuin lang natin yung buhok ko tapos matutulog tayo. And kanina, bumili ako ng snacks. Ayan. Meron akong chocolate and yung seeds and biscuit. And syempre magkakape ako ngayon habang nag-aayos ako ng buhok. So, kasi nga mapapatuyo pa ako ng buhok, so hindi agad-agad tayo makakatulog. Nag-blower ako ng buhok ko. So habang nag-blower tayo ng buhok guys, hinihingal ako. Kasi grabe na talaga yung taba ko kaya ako hinihingal. Kasi nag-exercise din ako pagkatapos ko magbalot ng ulo, magbihis ng damit. So nag-exercise ako sandali gamit yun. Gamit yung nasa likod yan. Yung bilog na yan. <laughs> Kung makikita niyo yan. Grabe na talaga guys, pag tumataba na talaga. So ngayon, magkakape ako habang nagpapatuyo tayo ng buhok. So yan. May kape pa naman ako eh. So ayun guys, stay tuned. So ayun guys, habang nagpapakulo tayo ng tubig, mag-blower ako ng buhok. Kasi ano natin. Naligo na ako guys kasi bukas wala na naman akong oras maliligo. 11:70 na. So, mag-blower tayo ng buhok. Habang nag-blower tayo ng buhok, mag-ano ako magkape. Ingay ng blower. Tapos yun, uminom ako ng Panadol kanina. Kasi nga hilong-hilo na ako, tapos sobrang sakit pa ng ulo. Hilong-hilo talaga ako. Gusto kong sumuka. Hindi ko alam kung anemic na ako, mababa yung dugo ko, ano, hindi ko alam kasi nga lagi nang puyat. Tapos gising ng maaga. Alam niyo ba guys?
Ibang klase rin yung mga doktor dito sa mata. Kasi, nasabi ko nga sa kailangan ko ng salamin kasi may salamin ako sa Pilipinas. Eh, kapag ka nahihilo ako, tsaka sumasakit yung ulo ko, pag sinuot ko yun, okay na ako. Eh, dinala ko ng amo ko sa, ano, nung December, nung unang Pasko. Kasi regalo niya rin sana sa akin salamin. Dinala niya ako ngayon doon sa, ano ng mata. Tapos di ngayon, sinukat na yung mata ko. Ibang klase ang mga doktor dito guys. Wala talaga sinabi sa mga doktor ng Pilipinas. Kasi alam niyo ba nung sinukat yung mata ko, ganun-ganun na. Tinanong ako, malinaw ba? Sabi ko medyo malabo. Tapos pinabasa ako ng mga litra ganyan. So ngayon, hindi ko nababasa yung maliit. Tapos ngayon, nung nilagyan na nga ng grado yung mata, yung salamin. Tinanong kong maliwanag, sabi ko medyo, ano nga, medyo parang may blurred. So, yung nagdikit-dikit yung litra, sabi niya. Hindi ko makita kung saan daw yung problema ng mata ko. Isang ganun lang yung sa, ano ng, ano ba, grado ng salamin. Isa lang yung tinesting niya. Tapos nag-give up na agad yung doktor. Sabi ko, sa isip-isip ko, ibang klase naman yung mga doktor dito sa mata. Tapos ano, sabi ko sa amo ko, sabi niya, wala naman sira yung mata niya. Sabi niya ganyan, siguro pa-check up mo siya, baka may iba pa siyang ano, baka siya nahihilo ba, masakit yung ulo niya. Sabi nung ganun. Sabi ko, look. Tapos sabi ko dun sa amo ko, may salamin naman ako sa Pilipinas. Hindi ko nga lang talaga nadala kasi nakalimutan ko. Guys, walang sinabi yung mga doktor dito. Kung ako papipiliin, mas gusto ko pa rin yung mga doktor sa Pilipinas. Iba yung mga doktor dito, guys. Imbis na gagaling ka sa sakit, lalong lalala yung sakit mo. Saka yung mga gamot dito, hindi mo kilala, basta lang ipainom sa'yo. So, yun lang guys. Ang dami ko na naman tinantay. Magkape muna ako. So, ayun guys. Naglalagay na ako ng oil sa buhok natin para ano. Actually, ano siya eh. Para sa scalp lang to guys, para healthy yung hair natin. Pagpasensyahan nyo na yung lagayin ko ng mga damit dyan. Kasi nga, patungan ko sana ng ano. Ito lang nakukuha lang. Ba't ano? Hindi na siya nakapasipsip. Alam kung bakit. Napasik yung hair. Para healthy yung hair natin. Charot. May nalalaman pang healthy.
Hindi nahihigop yung ano guys, oh. Ayan. Guys, tapos na tayo. Good night. Matutulog na si Inday. Bye!